Good evening guys, good evening. Nang pinakukuluan ko po yung ipapabaon ko sa anak ko bukas. Yung buto-buto na mayroon namang laman, baunan ko siya ng sabaw bukas. Lalaga ko yan siya. Pinakuluan ko na siya ngayon para bukas ng umaga. Hahaluan ko na lang siya ng mga ingredients niya, gulay, ganyan. Saka ko na siya titimplahan. Yan po. Nilagyan ko siya ng ganito dahil yung burner masyadong wide, tas maliit lang yung itong kaserola. So, nilagyan ko. So, ayan. Bigla kami nagkaroon ng two burner. Ayan. Maraming salamat sa nagbigay. Bigay lang po ito. Bigay lang po ito. Ito ay ano, hindi naman siya bago, pero maayos pa. Binigay sa amin. So, maraming salamat sa nagbigay. Kasi dati single burner dyan. Tsaka yan, tingnan nyo naman, oh. Na Germania. So, yan. Kaya maraming salamat sa bago naming double burner. Ayan, yung hose ko, bago yan. Kasi malambot na yung dati. Bagong bili rin yung tangke, yung gas. Bago din yan sila. Matagal namin gagamitin yan. Kasi dalawa lang naman kami dito sa bahay ng anak ko. Tapos ito guys, pinilitan ko siya ng ano, yung hindi siya tela, para sa plastic. Pang ano ito eh, pang table to eh. Pang tablecloth ito. Pinalitan ko siya ng ganyan. Imbis na yung dati yung tela. Kasi nga, pag umulan kasi, nababasa kasi nga nababasa si tela. Kasi nga, yung tumutulas yung tubig doon galing sa diyan, pababa dito. Yan, hindi ko pa napalitan yung kurtina. Papunta dyan sa baba. Kaya yan, bumili ako nito. Para pwede siyang mabasa. Mura lang naman po yung ano nito, yarda. 25 pesos lang. Tapos yan, tinerno ko siya dito sa lagyan ng burner. Pasensya na po kayo sa boses ko. Ngungo kasi. Umaarya na naman yung ilong ko. Yan siya guys. Hindi na siya tela. Yan. Kung buo pa yan siya hanggang Pasko, hanggang Pasko na yan. Pati itong tungtunganan niya. Kung buo pa yan siya hanggang Pasko, buo pa naman yan kasi kami lang naman dito sa bahay. Yan. Yan.
Ulit. <laughs> Yan po ang aming kusina. Yan. Yung camera ko, pag nasa loob ng bahay, okay lang sa front cam. Pero pag nasa labas, hindi, mahirap sa i-front cam kasi nga yung tempered glass, hindi pa ko napapalitan. Yan. Na, tsaka nakita ko yung bago kong latest kong upload na video. Medyo para sa akin po kasi mataas na yun. 100 plus viewers. No? Kaya lang nagtataka ako bakit lagi na lang akong mayroong copyright. Ganyan. Hindi ko alam kung anong rason ba't ako nagka-copyright. Pero sa bagay naman kasi hindi pa naman kasi ako naman monetize dyan sa channel ko na ito. Pero hayaan ko lang. Parang ang dami kong copyright sa mga video ko. Hindi ko alam, hindi na nga ako gumagamit ng music kahit na yung music na non-copyright. Hindi na nga ako gumagamit eh, kasi nga ano ako, sabi ko, saan kaya? Mga meron talagang naririnig na mga music, lalo na sa mga neighbors lang siguro, kahit mahinang mahina. Tinanggalan ko na nga ng sound pero meron pa rin siyang copyright daw. So, ang aking itsura, bago po akong maligo, tapos naghapunan na rin ako. Wala naman po ang nandito ngayon sa bahay kasi ang aking anak ay meron pa po siyang nilakad, ganyan. Lumabas pa po siya. Pero umuwi na siya galing office. Kasi masarap kasi mag-walking sa loob ng UP pagka hapon hanggang paggabi. So, meron siyang mga dabarkads na lalakad sila. Yan, abangan niyo po tomorrow ang aking nilaga. Ipapabaon ko sa anak ko. <laughs> Bye guys. Good evening everyone. Good morning guys. Kagigising ko lang. Ngayon, magluluto na ako ng sasaing muna ako. Kuha ako ng kanin. Tapos naman mamaya yung ulam na pinakuluan ko kagabi, yun ang titimplahan ko ngayong umaga. Kukuha muna ako ng bigas. Ipunin natin yung hagas bigas kasi yung isasabaw natin sa sa nilaga.
Wala pa po akong ano, progressive eyeglass. Kasi may bagong problema ako sa mata ko. Meron ano, yung line-line na black na lumulutang dyan. May black na nag-aano sa mata ko. Ang kulit ng mga pusa namin. Ang kulit nila. Mga ingredients ko. Repolyo. May sibuyas. Dadagdagan ko pa yun kasi maliit lang. May luya. Mga patatas. Tapos ito yung string, Baguio beans. Then, carrots. Ingredients sa nilaga. Ay, kumukulo na yung kanin. Tapos ito yung pinakuluan ko kagabi. Yung pinalambot ko kagabi.
Guys, maghiwa tayo ng ating mga ingredients. Yan, ang layo nyo sa akin. <laughs> Para kasi makita nyo ang ginagawa ko. Sasalang ko na pala yung ano. Para mapakuluan. Para mapalambot siya. Tapos itong hugas bigas ang isasabaw ko. Konti lang.
Ang hirap ng maliit ang kusina, ano po, pero laban lang. Magkakaroon din tayo ng malawak na kusina. Kalahati lang ihahalo ko nito kasi masyado namang marami. Kalahati lang. Baguio beans. Baguio beans. Hindi ko naman ilalahat.
Ang ingay ng aso sa harapan namin kasi merong aso yung harapan namin yung sa kapitbahay. Ano pa niya? Bagong dating dyan. Kaya yan, maingay. Ingay, no? O yung kanin, guys. Hubad na ako ng sweater ko kasi mainit na. Nainitan na ako. Ayan, nakain na ako sa kanin. Ulam na lang yung sabaw. Tingnan ko kung alam ko kagabi.
Ano yung mga ingredients? Luya, sibuyas, at saka itong gusto ko siyang lagyan ng tanglad o lemongrass para ano siya mabango. Para pang patanggal ng high blood. Tapos dagdagan ko ng ano, yung paminta. Gusto ng paminta. Ayan. Yung ingredients. Yung magic sarap, konti na lang. Sabihin nyo madami. Ayan. Patis. Ayan siya. Kumulo. Tapos mamaya, pwede na natin ilagay yung gulay. Kasi ano, paluto na yun siya. Kasi luto naman na siya kagabi. Tinimplahan ko lang siya ngayon. Ayan. Tapos muna tayo dito. Medyo sinipag ako yung maghugas habang nagluluto. Minsan kasi, hinahayaan ko na lang sila dito magsama. Pero ngayon, parang sinipag ako. So, hugasan natin yung mga hugasan natin yung mga ginamit natin. Para walang hugasan. Medyo sinipag maghugas. Minsan eh, iniipon ko muna sila. Bago ko hugasan. Kapag maya-maya ko na huhugasan. Pero ngayon, parang sinipag ako. Hugasan ko na. Plastic.
Lagyan na natin yung patatas at saka carrots. Kaya may carrots para naman may colorful. Ito na sila. Ayan na po siya. Ito na yung kanin. Siya naman yung ulam. Ito yung Baguio beans. Ayan na natin sila. Ayan. Pinakahuli yung pechay. Ano po yung timplada niya? Ano ko na lang yung mga gulay-gulay. Diba yung ilong ko? Iba na naman yung boses ko dahil sa ilong ko. Ganyan po ako walang pinipiling oras yung ilong ko. Maumaga, mahapon, magabi. Minsan hating gabi. Nag-hatching ako. Parang baliwala na yung gamot sa allergy. Pero umiinom pa rin ako. Andiyan na po yung Baguio beans. Pechay na lang, ano na lang, cabbage na lang huli kong ilalagay. Tapos luto na yan. Timplada na rin po yan siya. Yung cabbage.
Konting kulo na lang yan, tapos okay na yan siya. Kasi timplada ko naman na siya. Timplada na po yan eh. Ayan, tapos okay na yan siya. Kasi maluluto pa yung gulay sa init. Palalamigin ko muna yan siya. Bago ko ilagay sa baonan ng anak ko. Yan. Para may baon siya sa baon ngayon. Sa opisina. Nilaga. Nilaga ang buto-buto. Ayan, may laman naman syempre. <laughs> Sarap po yan.